Hello everyone! Ang recipe natin ngayon ay ang pinakamadaling dessert, ang Chocolate Mallows. Napakadali nitong gawin and I'm sure na magugustuhan to ng mga anak ninyo or ng kahit na sino sa bahay niyo. Kakailanganin natin ng marshmallows, two tablespoon cornstarch, two hundred fifty grams ng unsalted butter. Kailangan din natin ng sprinkles, cocoa powder, at condensed milk. Ang una natin gagawin ay ang chocolate coating niya. Let's start! Mag-boil ng two cups of water. Ilagay ang two and one half tablespoon ng cocoa powder at hayaan itong ma-dissolve sa mainit na tubig. I-stir lang ng mabuti hanggang sa totally ma-dissolve yung cocoa powder. Tapos, ilagay na yung ten tablespoon ng condensed milk. Ilagay na din yung butter. Kailangan matunaw talaga yung butter before natin ilagay yung cornstarch. Kapag natunaw na yung butter, ilagay na yung two tablespoon ng cornstarch na tinunaw ko kanina. Importante na tunawin muna sa tubig yung cornstarch bago ilagay dito para hindi siya magbuo-buo. At stir lang natin hanggang sa maging malapot yung texture niya. Kailangan maging malapot siya para kumapit siya dun sa ating marshmallows. Bago tanggalin sa stove, tikman mo na yung lasa niya kung okay na ba yung tamis niya. Pwede na to. Ang sarap na niya at yung texture niya perfect. I-set aside muna at hayaang lumamig. After half hour ay lumamig na yung chocolate coating natin. Ngayon, magko-coat na tayo ng ating marshmallows. Isa lang talaga masasabi ko sa dessert na to, masarap siya, totoo. Kasi pagkagat mo pa lang, mafe-feel mo na kagad yung fluffiness ng marshmallow. At malalasahan mo kagad yung sarap ng chocolate. Pagkatapos ng mai-coat lahat, lagyan ng sprinkle at ilagay sa freezer for two hours. Eto na ang ating chocolate mallows na talagang super daling gawin. Thank you sa panonood! Don't forget to follow, like, and share. Bye!